Ito.
Laki. Yan, dami oh. O, ayan po mga idol, good morning po. Ah, hindi po kami mangingisda ngayon, kundi kami po ay mangunguha ng susong papa. Ayun, kasama ko si Parang Ricky, pare. Nakain yung busang anak ko, ayun, namumulot na. Ito mga idol, napakarami susong papa rito. Nakikita mo. Ito, dalawa.
Salamat.
Ayun. Ito, dalawa, magkatabi. Ito,
Ito.
napakasarap po niyan mga idol. Niluto sa gata. Doon papunta, Neng. Neng, papunta ron. Para hindi na lalabo. Hindi papunta doon, doon. Kasi, pakikita mo yung dinadampot mo. Ayun, Neng, oh. Ay, dami oh. Ay pa pala oh. Dami oh. Ang dami susong papa mga lods oh. Ayun oh. Ah, kalat lang dito. Pinupulot lang po namin mga idol. Sumpapa, ang dami mga lods. Napakasarap niyan mga idol.
Sakit.
Ayun, laki oh. Ito na mga idol, marami na po, marami na po kami nakuha.
Po.
Ayan oh. Dami na po niyan mga idol, mga susong papa. Ayun, marami palang malalaki rito eh. Ayan mga idol, napakarami suso niyan.
Ito.
Laki. Okay. Dito na, di ka na makakaalis sa dami.
Yan po yung aking bunso, walang kaselan-selan sa buhay. Kahit ano po ay kinakain niyan mga lods. Yan ang kagandahan sa mga batang laki sa bukid. Ay, parang Ricky, nakaka... Pare, pakita mo yung huli mo. Ayun. Ano nung luto ginagawa mo?
Gagawa ko lang, ano lang, sa luya lang.
Sa luya, hindi na sa gata.
Hindi na. Lalo pang dadami ang ano, kakainin.
Pare, ayun, laki. Oh. Ayan mga idol, napakarami suso. Malalaki oh. Punuin mo yung kamay mo, tsaka may pakita rito. Ayun oh. Dami oh. Ayun pa sa sulok oh. Ayan oh, laki oh. Oh. Mga nasa gilid ng kangkungan mga idol. Laki oh. Napakasarap po niyang ginataan. Wala mga idol, marami na kami nakukuha oh. Ayan po mga idol, kami po ay pauwi na. So ito po yung nakuha namin mga suso mga lod, susong papa, napakarami oh. Ayan yung aking bunso, namumulot pa. Ayun, lalaki mga idol oh. Pang ulam din puro. Ayan mga idol, ah, update ko na lang kayo pag nasa bahay na kami mga lods. Ayan mga idol, pauwi na kami galing sa pangunguha ng suso. Ayan. Di, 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 di. Eh, binagsak, binagsak. Ayan, dami oh. Doon sa Pachuan. Saka mo lamasin, lagay mo rin sa drum. Kaya po mga idol, nililinis na po yung aming susong papa na nakuha. Para bukas, pwede na lutuin niya mga lods. Tapon mo muna yung tubig dito. Tapon mo muna yung tubig, tsaka mo lakutin. Handaan lang.
Ayan. Ayan mga idol, napakarami. Taboy mo na. Ayun tabo. Ayan, sige.
Ako magpapaalam ng mga idol. Paalam po mga idol.